Maraming maraming salamat sa lahat na nagsuporta sa akin dito sa Facebook. Kaya guys, nang last month, nakasahod tayo dito sa Facebook dahil yan sa inyong walang sawang pagkikipag-engage, walang sawang pagsuporta sa akin, sa aking mga content. Ayun, marami talaga mga Pilipino na tatanong sa akin, paano ba magtrabaho sa Thailand? Paano nga ba maging teacher sa Thailand? Unang requirements dyan, dapat college graduate ka. Any four-year course can apply naman actually. Pero mas advantage pag ikaw ay, ay graduate ng education at late passer ka. Pero hindi naman ibig sabihin na kapag ikaw ay iba yung kurso mo, wala ka ng chance mag-work sa Thailand. Meron kang chance mag-work sa Thailand kasi kaya lang binibigyan nila ng five years, parang temporary license ata. And then guys, pag ganun, gawan mo talaga ng ano, sobrang kukuha ka talaga ng, what do you call this? Kukuha ka ng education units kasi hindi pwedeng ganun lang na wala kang units education. Kaya guys, kung nasa Pilipinas ka and if you are, if you are planning to work here in Thailand as, as a teacher, may chance kayo kahit hindi ka education graduate, kahit agriculture graduate ka, pwede din pa. Pero sinasabi ko nga sa inyo, mas advantage pa ikaw ay education graduate. Yun lang naman talaga guys. Huwag mong, kung baga, magtitiis sa dyan sa ating bansa na hindi naman talaga kalakihan ng sahod at meron namang opportunity sa ibang bansa. So why don't you try to apply? Kasi meron namang opportunity. Habang may mga opportunity pa and bata ka pa, try mong mag-apply sa ibang bansa kasi baka dito ka pa yayaman, hindi naman sige yayaman. No? Pero maangat ka ng kaunti ba? Compare sa dyan nga sa atin ng minimum, talagang bawasan pa na yung mga boarding house mo, kain, lahat ng natitira sa'yo, siguro two thousand, three thousand. So, hindi siya sufficient. So, pag ikaw ay single pa, siguro kaya. Pero pag ikaw ay nag-asawa, ay ganun ang sahod mo, siguradong mahihirapan ka to adjust sa ganang, ganyang bagay. So, ayun guys, dapat, uh, maging practical, maging practical. Pero wag mo naman, ibig sabihin, nandito ka na, kaya nakalimutan mo na yung bansa. Hindi. Nag-iipon ka na ng pera, baka araw, babalik ka ng Pilipinas at magturo ka sa sarili nating lahi ng mga Pilipino. So, kumbaga, yung mga talent ng mga Filipino teachers sa Thailand, napaka-competent talaga nila. Kaya guys, gagamitin din natin yan. Ibahagi din natin yung ating mga talento at ating mga estratehiya sa pagtuturo diyan sa Pilipinas. Kung ikaw ay O F W ngayon, magbigay ka din ng serbisyo sa Pilipinas balang araw. Kasi kailangan din ng mga batang Pilipino ang ating mga, mga talento. Kaya guys, ayun, pauwi na ako ng bahay kasi time na. Sabi ko, kukuha muna ako ng video para may pamapanood kayo at may mapulupulot naman kayo na aral. Kaya pag ikaw ay college graduate, huwag kang mawalan ng pag-asa, mag-apply ka. Siyempre, follow mo ako. Siyempre, mag-P M ka sa akin, i-guide kita on how to apply dito sa Thailand, guys. Ganun naman talaga, guys. Magtulungan tayo para sa ekonomiya ng bansa at para sa kapakanan ng ating bayan, ng ating pamilya, lahat, para maging masaya tayong lahat. Huwag tayong mainggit sa mga tao nag-angat ng kaunti. Kasi gawin mo silang inspirasyon to strive hard ka pa para sa iyong kinabukasan. Maraming mga Pilipino dito sa Thailand. Marami, hindi ko na mabilang. Mababait din sila guys. For Uncle Dan, maraming salamat.